Heto na ang unang grupo. Handa na ang Girl Squad mula Santa Rosa, Laguna.
Pasok!
Okay, galingan nyo. Okay, sandali lang, may nawawalang bata. <laughs> Okay, go!
Hi, I'm Des! Hi, I'm Crisel! Hi, I'm Angelica! Hi, I'm Sarah! At kami ang pambato ng Santa Rosa, Laguna! 1, 2, 3, go! Sila'y pababa, pababa ng pababa! Laguna pataas, pataas ng pataas! Get, get out! Go! Laguna! Go, go, Laguna! Fight! Laguna! Fight, fight, Laguna! Go and fight! Putukan na!
Yo!
Yeah!
Sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Alright, good luck sa inyo. Itong laro na to, pabilisan to. Para mabilis ako na mag-explain, bawal po ang bewang. Kailangan puwitan lang po ang magpapaputok. Bawal hawakan. Importante, tama, walang tuhod. Importante, mabilis kayo para makuha nyo ang
50,000 cash!
Good luck sa inyo. Ito na ang first group natin. Magmula sa
Santa Rosa, Laguna! Putukan na!
Putukan na! Go! Takbo!
Takbo!
Hello!
Bilis!
Oy!
Go, ate! Go!
Talon!
Yon! 1, 2, 3, talon! Takbo! Ay!
Ano?
Yon! Konti na lang!
Dalawa na lang! Dalawa na lang! Isa na lang! Dalawa na lang!
Dalawa na lang!
Ay! Naku po!
Ay!
Ay!
Buwelo, ate! Buwelo ka, bumelo! Yon! Isa na lang! Ah! Ayun!
Okay lang yan, okay lang, okay lang.
Mabilis, ha? Walang violation.
Sige, halika dito, halika dito para mamrin ang time ng mga taga Santa Rosa, Laguna ay...
36.7 seconds!
Pwesto muna kayo doon. Good luck sa inyo. Second group, tawagin na kagad natin.
Hahataw naman sa pabilisan ang mga taga University of Caloocan City. Pasok!
Hi, I'm Grace! I'm Drea! And I'm Cassie! Hi, I'm Carice! And we are University of Caloocan City! 1, 2, 3, go! COMTOGO! Whoops! We're come to go! Whoops! We're come to go! 1, 2, 3, go! U, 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 U! C, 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 C! UCC Cup Advocates! Putukan na!
Okay!
Mga bagets!
Magbulas ha, magbulas ha.
Pinaghandaan
University of
Caloocan City!
Time to beat nila ay
36.7 seconds!
Good luck sa inyo. Ano lang rules? Pabilisan to. Concentrate. Ito na mga taga
University of Caloocan City! Putukan na! Go,
Pabilisan to. Kailangan mabilis. Go!
Go, Jaya, go!
Yun!
Go, go, go!
Go, Cassie!
Yan! Bilis!
Konti na lang!
50,000. Yun!
Go, go!
Go! Yun, mabibilis!
Galing ah!
Dalawa na lang! Dalawa na lang! Isa na lang! Go, go! Yun! Wow! Mabibilis mga bagets! Galing ah!
Okay. 36.7 seconds ang Santa Rosa, Laguna. Tignan natin ang UCC, University of Caloocan City. Ang time nyo ay
24.4 seconds! Mas mabilis!
Grabe!
Okay, bigay mo na, bigay mo na!
Santa Rosa, Laguna, mag-uwi pa rin kayo ng 10,000!
Yun! Let's go!
Okay, tawagin na natin ang pangatlong grupo. Ito na ang Lyceum of the Philippines, Manila, pasok! Girls, are you ready?
Hi! I'm Viva Isa!
Hello! Mabuhay! I'm Viva Host Red!
Hi, I'm Viva Ravi.
And hi, I am Viva Pretty AJ!
And we are from
LPU Manila!
1, 2, 3, go!
Ganda at talino ang ambag namin. Ganda at talino ang ambag namin. Ganda at talino. Viva Pirata! Viva Pirata! Viva!
Go, Lyceum!
<laughs> Okay.
Yeah!
Sabay, sabay, sabay. <laughs> Hoy, tama na yan. Okay na yan. <laughs> Pwede na kayo.
Pwesto!
Okay, di ba na okay lang yan. Enjoy lang. Oh, ang time to beat nyo, ha? Ang time ng mga tiga UCC, Caloocan City, ha? University of Caloocan City. 24.4 seconds. Meron sila isang sablay, pero dapat wala kayong sablay. Tandaan nyo, akin na yung pera. Oh, 50,000 cash! Good luck. Eto na. Ang grupo po, ha? Ang eskwelahan ng mga taga
Lyceum of the Philippines, Manila!
Lyceum of the Philippines, Manila!
Putukan na!
Go, Yusef!
Go, go, go!
Dali! Go!
Mabilis din, ah!
Huwag mo na! Taas!
Sarado!
Sarado mo yung legs mo!
Yon!
Dali!
Go, go!
Dalawa na lang!
Last two! Bilis!
Hey!
Last one!
Mabilis!
Last, last, last!
1, 2, 3, talon!
Eh!
Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan!
Buwelo!
Buwelo, buwelo!
Buwelo!
1, 2, 3!
Upo ng maayos!
Ate AJ!
Bumuelo ka, bumuelo ka!
Buwelo! Tapos talon! 1, 2, 3, talon!
Yun!
Yon!
Sayang!
Sayang.
Bilis sana.
Tuwan-tuwa yung mga taga ano, UCC.
Oo.
Sayang. Kasi dapat naka-close ang legs, lulusot eh.
Yes.
Yan ang yan. Di ba, le? Okay lang yan. Time to be 24.4 seconds. Okay. Eh, sabihin mo, Lito, anong pangalan ng grupo nila? High school.
Lyceum of the Philippines, Manila.
Ito ang time nyo. Ang time nyo ay...
42.5 seconds.
Di ba, le? Meron naman kayong bonus.
Meron kayong 10,000!
Thank you, thank you.
Congrats!
Thank you, girls.
Okay, eto na.
Ito na, nabangan na lahat!
Eto na ang pang-apat na grupo! Di papatay ang Tomboy Philippines! Pasok! Hi! Ako nga pala si Antoy!
And this is Gift. And I am John.
And I'm Red!
And we are
Tomboy Philippines!
1, 2, 3, go.
We got a T! We got a O! We got a M! We got a B-O-Y! Tomboy Philippines! Di na puro kaldag! Sa society di may ambag! Eh! Putukan na!
Yeah!
Okay, good luck sa inyo. Medyo mabigat ng ano ha. Yung tiga University of Caloocan City, UCC. Pag tinalo nyo yan, meron na kayong budget ng 50,000. Good luck sa inyo. 24.4 seconds ang time to beat. Good luck sa inyo. Pag sinabi kong go, go. Ito na po mga taga.
Tomboy Philippines! Putukan na!
Go! Mali, mali! Ayan!
Go, go, go! Bilis!
Ay, nako! Dali!
Yun!
Sarado ulit, sarado ulit!
Sara, yan!
Ayun, takbo!
Lumilipad, ah!
Go, go, go!
Dalawa na lang!
Go!
Ay!
Yan!
Bilisan mo! Ayun!
Yun!
Go! Ayan na!
Dalawa na lang yan!
Bilis! Ah!
Wala, isa na lang!
Ah! Ah!
Sayang!
Wala pare! Yan!
Yun!
Wale!
Grabe ang laban! Dikit ang laban, for sure.
Okay lang yan. Let's go, malalaman natin. Malalaman natin sino ang kukuha ng 50,000 cash. Ang time to beat ay 24 seconds. Magmula po yan sa University of Caloocan City, UCC. Ang time. Ang time, meron kayong isang violation daw. Okay. Ano nangyari? Natuhod. Ang time ng Tomboy Philippines ay...
35.4 seconds.
Di ba, Julia? Bigay mo na, Julia.
Walang talo! Meron pa rin kayo 10,000 cash!
Thank you very much, Tomboy Philippines. Halina kayo, mga tiga Caloocan.
Congrats!
Mag-celebrate na kayo!
Congratulations!
Congratulations! University of Caloocan City! At syempre, meron kayo maagang aginaldo from Sulit TV powered by TV5. Mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Wil to Win at iba pang TV5 shows. Walang monthly fees yan, ha? Salamat, Sulit TV!
Yes! Dahil kayo ang wagi sa putukan, sa inyo ang 50,000 cash! Okay, anong message nyo sa Wil to Win kay Kuya Wil at sa TV5?
Maraming maraming salamat po unang-una kay God, sa Wil to Win, sa TV5 at kay Kuya Wil. Shout out sa mga taga-UCC, kay Owel Bravo at sa family namin!
Thank you so much!
Yeah!